Suportado ng isang grupo ng mga employer ang planong pagtataas ng kontribusyon sa Pag-IBIG.
Gagawing doble ang buwanang kaltas sa manggagawa at ambag ng employer.
Tig one hundred pesos naman yan ngayon at kapag naging tig two hundred pesos na, thirty-eight billion pesos ang madadagdag sa Pag-IBIG Fund. Ay sa Pag-IBIG, katumbas yan ng dagdag na isang milyong housing loan nang hindi nagtataas ng interest rate. Suportado ng Employers Confederation of the Philippines ang pagtaas at sinabi investment ito na kumikita pa ng interest.
Hiling naman ng ilang manggagawa, huwag sana itong sumabay sa iba pang kaltas sa sahod. At dapat din sana isabay ang dagdag sahod. Basbas na lang ng Malacanang ang hinihintay para sa pagtaas na ito at hanggang five percent na pagtaas din ng kontribusyon ang balak ng PhilHealth ngayong taon. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.